May question yung subscriber natin na nag-file siya ng adultery criminal case, no, laban sa kanyang asawa. Now, pupunta siya ng abroad, nasa pre-trial stage na yung kaso. Kung ano daw ba ang mangyayari. Well, sa pre-trial ng criminal cases naman, hindi mandatory, no, yung appearance ng witnesses or complaining party. Nakalagay yan sa RA 8493. And sa kaso ng People versus Takan, sinabi ng Supreme Court na absence ng complainant o complaining party sa isang criminal case sa pre-trial will not result in the dismissal of the case. No? In fact, sinabi ng Supreme Court na mali yung judge sa kaso na yan, na dismiss niya yung kaso simply because hindi nakapag-appear yung